Nagpasalamat naman ang Armed Forces of the Philippines sa pagsuporta ng ilang bansa kaugnay sa isyu ng teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Ang China lang ang dapat sisihin sakali mang nauwi sa aksidente ang nakaraang insidente sa West Philippine Sea. Yan ang sinabi ni AFP spokesperson Medel Aguilar matapos ang naging engkwentro ng Pilipinas sa Philippine Coast Guard. Delikado ang ginawang pagmamaniobra at pagkat ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas. Sabi pa ng AFP, swerte lang anya na hindi tinamaan ang mga barko ng Pilipinas noong Biyernes.
Ang ginawa po nila, nag-deploy sila ng maliit mga Coast Guard vessel pero mabilis at nakapag-maneuver. Kaya naharangan nila yung Philippine Coast Guard, pero nakalusot naman yung ating mga resupply vessels. Yun nga lang, meron silang ginawang dangerous maneuvers na siyempre ikinatakot ng mga civilian na sakay ng ating ng mga reporters, ng mga taga-media na nakasakay doon sa Philippine Coast Guard.
Opo.
Since they are the ones who initiated this illegal action and offensive action, all consequences thereof shall be blamed to the China Coast Guard and to the authorities.
Inaasahan naman na magtatagal pa ang ganitong gawain ng China. Pero tiwala si Aguilar na mayroon ng pagkukunan ng lakas ng loob ang Pilipinas pagdating sa naturang issue.
Kung hindi magbabago ang sitwasyon, probably magtatagal ang ganitong sitwasyon. But we'll see how it will develop later on, because right now, what we are seeing is the mounting pressure against China because of their illegal and offensive actions in West Philippine Sea that is harming other people. Meron tumutulong sa atin na mapataas ang ating level ng pag-monitor sa maritime domain awareness. And I think these assets belong to countries such as United States. But we also monitor yung pagpasok din ng China ISR capability and siguro para rin sa kanilang sariling narrative.
Samantala, nagpahayag ng pagpapasalamat ang AFP dahil sa patuloy na pagpapakita ng suporta ng ibang bansa at ng kani-kanilang mga opisyal. Naniniwala din ang AFP na malaki ang maitutulong kung madaragdagan pa ang assets ng Pilipinas para protektahan ang teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea.
Even us without asking a certain amount, but some senators are already volunteering to support additional funds for the military.
Paano po makakatulong yung karagdagang maritime asset natin upang maprotektahan ang West Philippine Sea?
The more assets that you have, therefore, the more visible you can be, and the more that you can deploy your troops.
Luisa Erispe para sa Bayan.